10 maswerteng halaman na magbabago ng iyong buhay. Ang mga halaman ay itinuturing nating mabuting kaibigan sa maraming dahilan. Una, ang mga ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng oxygen at pangalawa, binabawasan nila ang mga lason mula sa hangin, kabilang ang benzaldehyde at formaldehyde. Sino ang hindi magugustuhan sa mga ilang lunti ang kagandahan at nakakapreskong vibe sa kanilang espasyo? Narito ang isa pang bagay na ginagawa ng mga berdeng kaibigan na ito, sila ay nagdadala ng swerte sa iyo. Ang ilang mga halaman ay kilala na nagdadala ng positibo at magandang tanda sa mga bahay at opisina kapag itinatago sa isang tiyak na posisyon. Narito na mga halaman na magbibigay sa iyo ng swerte. Top 10 Lucky Plants na sinasabing nagdudulot ng yaman at kasaganaan sa iyong buhay at tahanan. Isa. Halamang jade. Ang jade plant ay may maliliit na mataba, makakapal na dahon na may malalawak na tangkay na akma sa anumang lugar sa iyong tahanan. Ang halaman na ito ay kilala rin bilang ang pinto ng tagumpay at kasaganaan dahil ito ay nagdudulot sa iyo ng positibong enerhiya. Ang jade plant ay itinuturing na pinakamahusay para sa mga taong may cancer ascendant. Ayon sa mga kasanayan sa Feng Shui, ang jade plant ay may iba't ibang benepisyo para sa iba't ibang direksyon. Nagdudulot ito ng pagkakaisa at kalusugan ng pamilya kapag pinananatili sa mga lokasyon sa silangan. Kapag pinananatili sa direksyong kanluran, nagdudulot ito ng pagkamalikhain at swerte ng mga bata. 2. Halaman ng pera. Ang planta ng pera ay isa sa mga pinakasikat na halaman na matatagpuan sa mga sambahayan ng Indian at Chinese. Ang halaman na ito ay sinasabing nagtataboy ng negatibong enerhiya at nakakaakit ng kayamanan. Pinutol pa ng berdeng climber na ito ang mga nakakalason na elemento mula sa hangin, ginagawa itong dalisay at nagpapabata. Ang pinakamagandang bahagi ay ang mga halaman ng pera ay maaaring umunlad ng maayos sa lupa o isang lumang bote ng salamin na may tubig. Alinsunod sa Vastu at Feng Shui, ang money plant ay dapat na panatilihin sa timog silangan na direksyon ng iyong silid dahil ang direksyon na ito ay nagdudulot ng kayamanan at kasaganaan. 3. Lucky Bamboo. Ang halaman na ito ay hindi maaaring manatili sa listahang ito dahil sa pangalan nito. Ang Lucky Bamboo ay hindi lamang maswerte kundi isang maraming nalalaman na halaman. Sinasabi rin na ang Lucky Bamboo ay nagdadala ng swerte sa mga nag-aalaga nito. Sa kulturang Chino at Asyano, ang halaman na ito ay isa sa mga pinakakaraniwang regalo para sa mga kaganapan sa housewarming. Ang eleganteng halaman na ito ay maaaring maging perpektong karagdagan sa iyong palamuti sa bahay dahil hindi ito nangangailangan ng espesyal na pangangalaga. Ilagay lamang ito sa isang baso o plastic na florera at magdagdag ng sapat na dami ng tubig.
Kapag pinananatili sa direksyong silangan, ang halaman na ito ay umaakit sa kalusugan, at kapag pinananatili sa direksyong timog silangan, ang Lucky Bamboo ay nagdudulot ng pera at kasaganaan. 4. Pachira Money Plant. Money Tree o Pachira aquatica ay isa pang maswerteng halaman sa Feng Shui na sumisimbolo ng kasaganaan at enerhiya. Ito ay madaling hawakan, at ito ay lumalaki ng maayos sa mababang liwanag din ng mga kondisyon. Ang mga tangkay ng mga halaman na ito ay madalas na tinirintes, na kumakatawan sa pagkakaugnay at mahabang buhay. Ang mahahabang dahon na may parallel veins at matigas na tangkay na may 3 o 5 tirintas ay isa sa mga pinakakilalang katangian na nagpapakilala sa mga halamang ito. Ang mga ito ay pinakasikat sa mga sambahayan ng Chino. Siguraduhin ilagay ang halaman na ito sa direksyong silangan ng iyong silid o sa sulok ng kayamanan ng iyong silid. 5. Halaman ng Tulsi, Basil. Ang halaman na ito ay hindi nangangailangan ng pagpapakilala. Itinuturing na isang sagradong halaman sa karamihan ng mga sambahayan ng India, ang mga dahon ng tulsi ay nagsisilbi ng maraming layunin. Ang halaman ay hindi lamang isang napakatalino na ahente ng pampalasa ngunit nagbibigay din ng mga benepisyong panggamot sa kalusugan. Ayon kay Vastu, ang mga halaman ng tulsi ay dapat ilagay sa direksyong north, northeast o east para magdala ng positibo at mabuting kalusugan. Hindi dapat ilagay ang tulsi sa timog ng kanilang tahanan dahil maaari itong magdulot ng malas. Ang halaman na ito ay nangangailangan ng sapat na sikat ng araw at regular na pagtutubig upang mapanatili itong lumago. 6. Halamang ahas. Ang snake plant ay isa sa mga pinakamasiglang halaman na may makapal at mataba na mga dahon na bahagyang baluktot. Tinatawag din na mother-in-law's tongue, ang halaman na ito ay sinasabing sumisipsip ng mga lason na lason mula sa hangin. Kapag itinatago sa opisina o lugar ng trabaho, ang zero maintenance plant na ito ay nagbibigay lamang ng swerte at walang anumang kapalit. 7. Aloe Vera Succulent Plant. Ang mga makatas na halaman na ito ay isa sa mga pinakakapakipakinabang na halaman para sa iyong balat, buhok, at kalusugan. Mayroon itong makapal na matinik na dahon na patulis sa dulo. Ang mga aloe vera plants ay nagbabawas ng mga lason mula sa hangin at naglalabas ng healing vibes sa iyong silid. Ang mga ito ay madaling pangalagaan ang mga halaman at nangangailangan lamang ng ilang oras ng hindi direktang sikat ng araw, ngunit nangangailangan ito ng sapat na dami ng tubig.
Ayon sa Feng Shui, karamihan sa enerhiya ay namamalagi sa direksyong silangan, timog o timog-silangang. Ang aloe vera plants ay nagdadala ng pinakamasiglang enerhiya kapag pinananatili sa alinman sa mga direksyong ito. 8. Halamang goma. Rubber plants or Ficus elastica have thick, waxy and round-shaped foliage that is a symbol of money and prosperity. In Feng Shui, this plant is considered of utter importance and has flexible placing. Placing the rubber plant in any direction will be beneficial and will always bring good fortune to you. According to Vastu, this plant fosters luck and an increase in wealth when placed exactly in the wealth area, southwest. It requires only 3 hanggang 4 hours of indirect sunlight with adequate watering. 9. Lotus plant. Lotus plant ay isa sa mga pinakakapakipakinabang na halaman at kadalasang ginagamit para sa mga tradisyonal na ritual sa mga Indian at Chinese na sambahayan. Ang halaman na ito ay kumakatawan sa lakas, moralidad at kadalisayan. Sa kulturang Hindu, ang mga bulaklak ng lotus ay nauugnay sa diyosa ng kayamanan Lakshmi at sa makatuwid ay sinasamba ng malawakan. Ang paglalagay ng isang halamang lotus malapit sa iyong bintana ay makakaakit ng positibong enerhiya at magdadala ng kayamanan sa parehong oras. Nakadagdag din ito sa katahimikan ng iyong bahay. Upang ang mga pamumulaklak na ito ay umunlad, ilagay ang mga ito sa 5 oras na direktang sikat ng araw. 10. Areca palm plant. Ang Areca palm ay isa pang maswerteng halaman na may iba't ibang laki. Kilala sila bilang yellow butterfly at isa sa pinakamagandang halaman na ay dadagdag sa palamuti ng iyong bahay. Sa mga prinsipyo ng Feng Shui, ang Areca palm ay nagdudulot ng kayamanan, kasaganaan, at kapayapaan sa iyong bahay. Ito ay sumisipsip ng lahat ng mga negatibong vibes at binabawasan ang mga lason mula sa hangin na ginagawang mas masigla ang paligid. Ang paglalagay nito sa direksyong timog silangan ng iyong silid ay makakabawas sa stress, pagkabalisa at makakatulong din sa mga karamdaman sa pagtulog na dulot ng stress. Ang swerte at kasaganaan ay nasa malapit na at maaari kang umani ng mga benepisyo sa pamamagitan lamang ng pagkuha ng alinman sa mga maswerteng halaman na ito sa iyong tirahan. Naway maaari po natin pakibahagi sa mga kakilala, mga kaibigan, kamag-anak para po mas marami pang makaalam na maswerte ang hatid ng mga halaman na ito. Muli, huwag po kalimutan paki-follow po at paki-share na rin po.